Naranasan mo na bang sumakay sa isang pampublikong sasakyan ng mag-isa at dis-oras ng gabi? Pero paano kung isang gabi may masakyan kang hindi na pala dapat bumabiyahe pa? At ngayon, saksihan natin ang nakakasindak na kwento ng isang call center agent na itago natin sa pangalang Rolly. Si Rolly ay sanay nang umuwi ng dis-oras ng gabi dahil sa kanyang trabaho. Normal na ang tahimik at halos walang taong lansangan. Ang malamig na simoy ng hangin at ang madilim na kalsadang kanyang tinatahak gabi-gabi. Palagi niyang inaabangan ang huling biyahe ng jeep. Mas mura kasi ito kaysa taxi at mas mabilis kaysa siya'y maglakad pa uwi. Isang gabing pasado alas 12, isang lumang jeep ang huminto sa harapan niya. Hindi na siya nagdalawang isip na sumakay. Kulay pula ang jeep, ngunit kupas na ang pintura nito. May marka ng sunog sa gilid at may kakaibang amoy sa loob. Parang pinaghalong alikabok, langis at nasusunog na kahoy. Apat lang ang kasabay niyang pasahero. Sa unahan, ang driver ng jeep na sa sobrang dilim ay magmumukhang walang nagmamaneho. Sa likod ng driver, isang matandang babae na nakasuot ng kupas na saya, nakapikit at tila walang buhay. At sa kabilang dulo, isang lalaking mahaba ang buhok, nakayuko at hindi kita ang muka. Sa may bintana, isang batang babaeng payat, nakayakap sa sarili at nakatalikod sa kanila. Tahimik ang loob ng jeep, walang usapan, tanging tunog ng makina at mahinang ihip ng hangin ang bumabalot sa kanila. Ilang minutong lumilipas, napansin ni Rolly ang matandang babae at hindi ito gumagalaw. Ngunit diretso ang tingin nito sa kanya. Walang imik at hindi kumukurap. Nagtama ang kanilang mga mata. Mabilis siyang umiwas, pilit na pinapakalma ang sarili. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang mahigpit ang hawak ang kanyang bag. Hindi nagtagal, bumaba ang lalaking mahaba ang buhok at hindi man lang ito nagbayad, hindi rin lumingon. At sumunod, bumaba ang batang babae. Ngunit nang masulyapan niya ito sa gilid ng kanyang paningin, napansin niyang hindi sumasayad ang mga paa nito sa lupa. Nanlamig si Rolly at napaisip na baka dala lang ito ng pagod o baka inaantok lang siya. Pinilit niyang iwaksi ang bumabagabag na pakiramdam. Ngunit nang lumingon siya, silang dalawa na lang ng matandang babae ang natitira. Tahimik pa rin, mabigat ang bawat segundo. Hanggang sa marinig niya ang isang mahina, basag at malamig na tinig.
Iho.
Parang tumigil ang pintig ng puso niya at dahan-dahan niyang nilingon ang matanda. Nakanganga ito at basag ang kanyang mapulang labi, punit ang gilid ng bibig at may dumadaloy na itim na likido sa kanyang baba.
Huwag kang lilingon ha.
Biglang bumigat ang pakiramdam ni Rolly. Parang may umupo sa likod niya. Malamig at mabigat. Nararamdaman niyang unti-unting lumalapit. Napakapit siya sa bakal ng jeep. Nagpilit ng huwag nang lumingon. Ngunit sa maliit na salamin sa itaas ng driver's seat, may naaaninag siya sa kanyang likuran. Sa dulo ng jeep, may isang nilalang. Parang anino ito. Puting-puti ang mga mata nito. At ang bibig nito napakalaki. Dahan-dahan itong lumapit. Unti-unting bumubuka ang bibig na parang sabik na sabik sa laman. Nanigas ang buong katawan ni Rolly. Gusto niyang sumigaw. Gusto niyang tumakbo. Pero parang may pumipigil sa kanya. Hanggang sa biglang tumigil ang jeep malapit sa tapat ng bahay niya. Wala nang inaksayang oras si Rolly. Mabilis siyang bumaba. Halos madapa sa pagmamadali. Hindi siya lumingon. Hindi siya huminto. Tumakbo siya ng mabilis. At hindi na lumingon pa. Pagpasok niya sa kanyang bahay, hingal na hingal siya. Nanginginig ang kanyang mga kamay at malamig ang kanyang pawis. Kinabukasan, ikunento niya ang lahat ng nangyari sa kanyang kasamaan sa trabaho. Ngunit sa halip na tawanan siya o pagaanin ang kanyang pakiramdam, nakita niya nanlalamig ang mukha ng kanyang kaibigan.
Ano ang kulay ng jeep?
Tanong nito.
Pula.
Sagot ni Rolly, nagtatakang nakatingin sa kaibigan. Napaatras ang kaibigan niya, halatang natakot.
Pero Rolly, wala nang pulang jeep na bumabiyahe sa ruta mo.
Napahigpit ang hawak ni Rolly sa kanyang tasa ng kape.
Anong ibig sabihin?
Dahang-dahang lumunok ang kanyang kaibigan bago nagsalita.
Naaksidente ang huling pulang jeep sa rutang yan. 3 taon na ang nakakalipas. Lahat ng sakay namatay, pati ang driver.
Malamig na katahimikan ang bumalot sa kanila. Napalunok si Rolly. Simula noon, lumipat na si Rolly ng pang-umagang shift. Dahil hinding-hindi niya malilimutan ang gabing iyon. Pagka-uwi ni Rolly nung araw na iyon, pagkatapos maligo, habang siya ay nagsusuklay ng buhok, may napansin siya sa gilid ng kanyang paningin, sa refleksyon ng salamin sa harapan niya. May isang aninong nakatayo sa likod niya, nakangiti, at ang bibig nito ay nakabuka ng ubod ng laki. Nanigas siya sa kinaupuan niya. Hindi siya makagalaw, hindi siya makasigaw. Mula sa likuran niya, may isang malamig na bulong ang narinig niya sa kanyang tenga.
Sabi ko, huwag kang lilingon.
Simula noon, hindi na muling nakita pa si Rolly. At kung nagustuhan nyo ang ating video, don't forget to hit the like, comment, and subscribe button. I-hit nyo na rin ang notification bell para manatiling updated sa susunod nating kwento. Hanggang sa muli, mag-ingat at manatiling alerto.